Okay, so dahil officially 18 weeks na sila ngayon, i-share ko lang kung paano namin minamanage yung kanilang pagkain para hindi sila mabansot at maayos yung kanilang production pag mag-start na silang mag-lay. So, starting 12 weeks, nag-shift kami from chick starter, which is gumagamit kami ng BMEG Integra 2000. So, from 12 weeks, nag-start kami sa 2.5 kilo, tapos 13 weeks, 2.6, 17 weeks, 2.7. So, every week yan, nagdadagdag kami ng 100 grams sa kanilang pagkain. Now, pagpatak ng 13 week, magiging ano na sila, magpapalit na kayo sa Integra 3000 or Chick Grower or finisher. So, hindi kami nagpo-promote ng kahit anong brand dito at ang recommend lang ay kung ano yung meron sa lugar ninyo. So, merong BMEG 3000, kung sa Sarimanok naman, meron kayong Grower Finisher, at kung Pilmico, pwede yung Finex. Yung mga brand kasi na to, matagal na sila sa industry, so alam na nila at balance yung ano nila, nutritional benefit na makukuha ng manok. Ngayon, on the top of sa mga kinakain nilang pagkain, dahil sa pasture raised na sila, nagbibigay naman kami dito ng, yan, katulad niyan, mga fresh na damo para maiba naman yung kanilang pagkain, para balance pa rin. At naglalagay din kami ng malunggay para merienda nila. Pero ang recommended namin dito ay at least 10% lamang or 15% na additional, ha. So kami, nag-a-add kami, hindi kami nagbabawas doon sa feeds nila. So ayun, lilinawin ko, additional, hindi alternative ha, additional. So on the top of feeds nila, let's say 2.5 kilogram. So maglalagay kami ng mga 250 grams lang na malunggay. Yun lang yung kanilang additional para hindi sila maging malnourished. Sa vitamins naman nila, nagbibigay kami ng Speedy Vita na galing kay Sir Dennis Dumlao. So kung interesado kayo, kontakin nyo lang siya. So Sir Dennis, baka naman. Pagdating ng hapon, papalitan na namin yung mga vitamins nila ng tubig para ma-wash out at makapag-digest pa rin sila ng maayos. Para yung conversion ng feeds nila at mga kinain ay ma-convert into muscles at fats.
Kailangan kasi ito para yung proper development ng organs at organ systems nila ay maayos para kapag nag-lay na sila, wala kang poproblemahin at ibabalik din ng mga alaga mo yung mga binigay mo sa kanila in terms of ayun, productivity. Tapos pagdating na ng hapon, pag nakikita na nila na palubog na yung araw, na train naman sila na alam na nilang umuwi at para mas ano din sila, mas safe din sila. Or minsan pagka umuulan or umaambon, alam din nilang sumilong, babalik sila sa ano nila, chicken coop nila, yung na-set up namin na yan, or babalik sila dun sa chicken house nila. Okay, so in summary, ano ang natutunan natin sa video na to? So una, ano yung feeding program nila, which is magsisimula tayo sa chick starter to chick grower starting from 12 weeks to 18 weeks. Ikalawa, ano yung grams or anong gaano karami yung kinakain nila, which is from 12 weeks, 68 grams to 79 grams hanggang 18 weeks po yon. At ang ikatlo naman, ano yung vitamins nila, papaano yung vitamins nila sa umaga at tubig sa hapon. At ang ikatlo, ang kanilang alternative feeds or additional feeds na malunggay or madre de agua or azolla. Kayo na pong bahala kung anong gusto nyong additional feeds nila. Basta ang mahalaga doon ay 10 to 15% lamang. So kung may katanungan kayo, yan, mag-comment lang kayo sa comment section below at sasagutin natin. Hanggang dito na lang muna at see you next time.